Hey everyone, kasama ko ang BINI members. Let's go, girls! I mean, salamin ng pag-ibig. Lower, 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 lower.
Sila po ang mga bini, mga binitawan ng regla, eme.
Hi, hi, yeah. Hello there everyone and welcome back to my vlog. And this is Kween Jade na nandito pa rin tayo sa Baguio. And pak, ako ngayon si Bini. Binitlog. Bining may itlog. <laughs> Maulan pa din. Oh my God. Pero syempre kakayanin natin ang araw na to. Kaya naman, wala nang patumpik-tumpik pa. Let's go! And yes, welcome to Baguio! Dahil maulan, wala akong pakialam sa white na boots. <laughs> So bago siya umitim, irarampa naman na siya. I'm with mother and my sister and I'm a mother, father. Let's go! So ayan, magbabike muna tayo. Mother, bibilang kita ng bike dito sa Baguio para social. <laughs> Sino magpipidal ng bike? Ikaw magpipidal ha? Ayan. So first time ko pa lang itatry ito kasi sila na-try na nila to eh. Sakay na tayo! Baka makita yung Jet Li. Hi! Hi!
Kumeta yung maliit.
Nauntog ako. Ang sakit! Wait na, baka nakikita. <laughs> Laban! Ihatid niyo si Cinderella sa castle. O, di ba? Naka-PH care ako. Oh. Oh. Ah. <laughs> Chares. Napaka. Bye! See you in my next vlog. See you in my next vlog agad. Nawala na yung camera. So may pamasahe din pala dito sa... Kuya, may kiliti ako dyan. Kuya.
Ma'am, pamasahe
Sa paa. Ayoko lang sa paa. Sa likod mo, ma'am. Ayan.
Baka gusto mo rin, ma'am.
Ay, masarap siya. In fairness. So for today's video naman, tapos na tayo sa bike-bike. Dito naman tayo sa bangka. Ganon. So, first time ko to. So, lalabas yung pagka-childish natin ngayon. Let's go! Yes! That's all for today. <laughs> Natapos agad yung vlog. Nag-enjoy pa kayo?
Yes!
Wala ang pa-plastic nila. <laughs> No? Parang mga nakatulala lang naman sila kanina. So yun lang naman yung mga kaganapan dito sa Burnham Park. And tatry natin puntahan yung isa sa mga bet ko, yung parang makulay na buhay. Makulay na buhay. <laughs> Makukulay na bahay. Kaya naman, 3, 2, 1, let's go! Ang sarap. Ang sarap, ate. Kasi wala kaming pambayad.
Nice! Kasi parang bet pa ako ni ate. Ate, okay lang kahit walang pambayad. Ay! Ay, pwede utang na. <laughs> Sabi niya, okay lang. Pero libre kuyog, sabi niya. <laughs> Kukuyugin ka namin. Nagiging maganda lang ako tuwing bumibili ako. Kasi sabi ni ate, maganda ba ako ate? Sabi mo, ganda, bumili ka na. Tapos pag hindi ako bumili, hoy, sabi niya. Chares, eme lang. Bibili <laughs> tayo ng binato. Oh, talaga naman. Ay, isa lang po. Ayan. Ay, gusto ko din kasi ng kikiam. Bibili tayo ng kikiam. Kuya, pabili nga po ako ng kikiam. Eto, oh. Actually, hindi pa kasi ako kumain. Binato, guys. Binato. Kasi kapag kumakain ka to, binabato ka. <laughs> Char. Pero kailangan muna natin siyang haluin. Hey everyone! Kasama ko ang BINI members. Let's go, girls! Sasayaw tayo ng mahiwagang salamin. Alam nyo ba yon? O, susundan nyo lang ako. In 3, 2, 1. Salamin, salamin, damdaman ng pag-ibig. Lower, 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 lower.
Opa, ang gagaling, di ba? Sila po ang mga BINI, mga binitawan ng regla. Eme.
Bye-bye! Ah, umalis na! <laughs> Thank you po. Picture tayo, picture, picture.
Taas kaway, pati pa.
Bigyan ng jacket yan! Ganon. Thank you po. Marami pong salamat. Thank you po. Grabe, may matay ka muna. <laughs> Uy, nice to meet you po. Salamat. Nakabala ka pa.
That's all for today. Tandaan, huwag hintayin maging kaluluwa bago gumala. See you in my next vlog!